Usec Castro, thank you for your time.
Thank you, Tristan. It's my honor.
Okay, ma'am, simulan na po natin with the, well, biggest story at malapit sa sikmura po ng ating mga kababayan, yung 20 peso per kilo of rice. Siguro could you take us or help us understand what prompted the government to launch the 20 peso per kilo rice program in the Visayas at this point in time?
Okay, sabi nga natin na Tristan at sa mga kababayan natin dyan, noon pa po ninanais, aspirasyon po ng ating Pangulo, si Pangulong Marcos, na talaga mabigyan, makadeliver po siya ng bigas sa murang halaga at ang kanyang aspirasyon ay maging 20 pesos ito kada kilo. Unti-unti po ito, pinagsumikapan po. At dahil nga po sa kanyang recent meetings with the Visayas governors, natupad po ang pangarap na ito. Bago pa po ito nakapag-meeting sa mga leaders po sa Visayas, ito po ay talagang pinag-aaralan na kung paano ba ito ma-deliver sa taong bayan. At ngayon po, dahil nga mabilis na nakipag-cooperate po ang mga governors po sa Visayas, natupad po ito at nai-anunsyo na nga po kahapon. Kaya po sa Visayas po ito nasimulan dahil unang-una nga po yung mga Visayas governors po ang nagsabing willing sila na magkaroon po, magbigay po ng subsidiya. Maghahati po ang national at ang LGU. At dahil nga sa mabilis nilang pagtugon at pag-oo sa napakagandang proyekto ng Pangulo, natupad po yung 20 pesos kada kilo dito po sa Visayas areas. And maliban po dyan, marami po kasing stocks ng bigas dyan po sa Visayas at yung mga manggagaling po sa Mindoro. Usually po, sila din po yung supplier, NFA supplier sa Visayas. So mas marami po talagang supplies doon, kaya po mas marami po ang mabebenta na bigas sa nasabing area po.
Usec, siguro to those who are questioning the timing of this announcement, why only now? And siguro po, dahil naglabasan din yung mga recent surveys on the President's administration's performance, baka daw po it's a response to those surveys.
Hindi po eh. Sinabi ko nga po kanina sa press briefing, maliban po na ito po ay aspirasyon, noon pa po ito. Eh. <laughs> Hindi pa nga po nananalo ang Pangulo, aspirasyon niya na po na makapagbigay ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. So, ang timing, hindi po natin masasabi na ito ay para pang politika or pang eleksyon lamang po. Nagkataon lang po siguro na matapos maaral kung paano ito maisa sa katuparan kasi po lumalabas po, Tristan, 33 pesos na kasi na ibebenta natin sa mga Kadiwa. So with that, 30, 33 pesos, na-subsidize yung 13 pesos At merong magsasubsidiya kasama po ang lokal na pamahalaan ng Visayas. So kaya po na isakatuparan po natin yan. Siguro nagkataon lang po na ngayon ito na kumpleto kung ano yung mga elemento, factors na dapat na pagsamasamahin para maibigay po itong 20 pesos kada kilo na bigas. Ngayon lang po talaga nabuo, pero hindi po ibig sabihin to ay para sa eleksyon. Para po ito sa taong bayan.
Para sa taong bayan. But Usec, is the Palace or Malacanang confident na ito pong program na to will be rolled out nationwide? And ano po ang timeline na tinitignan natin for it to be implemented nationwide?
Opo, eventually po, pati po sa Luzon and Visayas, pipilitin pa rin po natin. Yan naman din po yung pangarap ng ating Pangulo. So titingnan lang po natin yung mga LGUs na maaari din po magbigay ng subsidiya. Kasi kung Visayas areas po ay nakaya, maaari pa rin po, lalo-lalo na po sa NCR. So yun po ay tinitignan po natin. Ang issue na lamang po dito malamang ay yung logistics at kung paano nga po ito ay kumbaga nationwide mapa-implement. Pero sabi nga natin pilot area po ang Visayas, kaya dyan lang po muna tayo nag-start. Pero ayon po sa Pangulo, pipilitin pa rin po next year kahit hindi na po magkaroon ng subsidy ang mula sa local governments, ay pipilitin po na ang budget ay magkaroon dito para po ulit sa taong bayan.
Okay, but definitely bago po matapos yung term ni Pangulo, eh, siguro nagawa na po itong nationwide rollout.
Opo, yun nga po yung pinag-aaralan natin. Sabi nga natin, bago pa ito, mga survey-survey na ito, inaaral na po talaga kung kakayanin po ng gobyerno na maibigay po talaga sa lalo-lalo na po doon sa mga nasa laylayan sa lipunan, na maabot po ang presyo ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo.
Usec, I know sinabi niyo po kanina sa briefing that the Department of Agriculture will share more details on the implementation of the rollout. But based from what you know, could you walk us through the mechanisms of this program? How will it be implemented? May specific areas lang po ba sa Visayas that will be covered and who will be prioritized?
Okay, since mga governors po yung mga kinausap po dito, so titignan po natin kung ano mga pamahalaan or mga cities po ang maaaring mauna sa pag-i-implement po nitong 20 pesos kada kilo. Sabi nga po natin, mismo rin po, maliban po sa guidelines ng DA, kahit po ang lokal na government ay magkakaroon din po sila ng guidelines kung paano nila i-distribute itong bigas para po sa mas nakakarami. So as of now po, hinihintay pa rin po namin yung guidelines. Ang alam ko po ay magkakaroon nga po ng press briefing ang DA. So maliban po dyan, kailangan po kasi mas maliwanag, malinaw po yung guidelines para po hindi rin maabuso ito. At kumbaga mas marami po ang mapahatiran ng nasabing bigas na 20 pesos kada kilo. Tristan, tandaan natin meron naman kasi ng ongoing na pagbebenta ng bigas sa halagang 33 pesos kada kilo. So yan din po yung uri ng bigas na maibebenta po sa halagang 20 pesos. Manggagaling po ito primarily from the local farmers.
Okay. But Usec, ito pong sa Visayas ay next week po ba ang target implementation, just to be clear?
Alamin ko lang po muna, ha? Hindi po ako makapagbigay kasi kung anong date eksakto kasi baka po hindi tumugma sa magiging pronouncement po ng DA at ng local government. So hintayin ko na lang po muna yung detalye from Secretary Laurel at kung ano din po yung magiging guidelines po ng local na government.
But is there an Opo, Usec, but is there an ongoing coordination, let's say with the COMELEC, given that the program, kung ma-implement po siya immediately, will be rolled out during an election season? So parang how does the administration respond to concerns that this could be a campaign tool to sway votes?
Sa ating pagkakaalam, sinabi naman din po ng COMELEC na wala namang pagbabawal po ito, lalo na po ay makikinabang naman dito ay ang karamihan ng mga Pilipino. Ang hindi lang po pwede, of course, na gamitin ito ng mga kandidato. Ang sabi nga po natin, hindi talaga. Dapat hindi gamitin ito ng mga kandidato na kumbaga tool na sa kanilang pangangampanya. Di nga dapat umappear ang kanilang mga mukha sa mga tarpaulin. Di ba? Kung may magbebenta po dito, LGU mismo, hindi po yung namumuno sa LGU. Kung makikipag-cooperate man sila, yun ay tanging pa-cooperate ng local government unit as a whole, pero hindi yung particular na namumuno doon. So sabi naman po ng COMELEC, basta hindi ito gamitin sa pamumulitika, hindi naman po ito ipagbabawal.
Usec, okay. Usec, last on this topic, Vice President Sara Duterte immediately reacted on this program. She even described it as pambubudol or deception. What is your response, given na sinabi niya po, baka kaya raw po sa Visayas ay dahil mababa ang boto doon ng administrasyon?
Siguro mas maganda po talaga sa ating Vice Presidente, eh, alamin-alamin muna po talaga kung ano ba yung nangyayari. Tapos siguro yan po yung nagiging problema na hindi niya po nalalaman kung ano man nangyayari sa kanyang paligid. Kaya po kung ano-ano na po yung kanyang nagiging opinion. Unang-una po siguro, alamin niya dito sa mga Visayas governors kung ano ba talaga ang nangyari, kung bakit na napapayag na makipag-cooperate agad ang Visayas areas, ang mga governors sa nasabing lugar. At hindi po ba siya natutuwa na ito naman ay para sa taong bayan? Sabi po nga natin, bakit dapat nauna sa Visayas? Dahil sila po yung unang nakipag-cooperate sa Pangulo. At dito rin po maraming stocks. So wag niya po sanang bigyan ng negatibo na pananaw, kung sa Visayas man po ito nag-start, hindi po ba dapat mas matuwa pa siya na ang karamihan sa mga mamamayan natin, na mga Pilipino po sa Visayas ay makikinabang agad? Mauuna po dahil pilot area po ito. So sabi nga natin, siguro yan po ang nagiging pananaw ng isang tao na itim ang nakikita sa paligid, hindi niya nakikita ang liwanag. Or siguro ayaw niya lang mabuksan ang kanyang mata para makita may ginagawa ang gobyerno. Bilang Vice Presidente, dapat nga nakikipag-cooperate pa siya para mas lumawig pa itong proyekto na to. Huwag niya po sanang ibagsak agad-agad dahil maganda naman po ang adhikain ng Pangulo. Matupad ang aspirasyon na magkaroon po ng 20 pesos kada kilo.
But Usec, do you feel that it's unfair to call it pambubudol, itong program po na ito?
Of course, napaka-unfair ito dahil nakita po natin ang pagsusumikap ng Pangulo, ni Pangulong Marcos, para po maibigay po sa taong bayan itong 20 pesos, no, na bigas, na kada kilo na bigas. At sana iwasan, lalo-lalo na ng Vice Presidente, yung tinatawag nating crab mentality. Sinabi nga natin, sana iwasan maging anay sa lipunan. Huwag sirain. Siya ay isang leader, nasa gobyerno siya, dapat tumulong siya. Huwag niya pong sirain, especially po ganito. Sinabi niya po kasi is parang panghayop lang yung bigas. Napakasakit nito para sa mga local farmers natin. Huwag niya pong maliitin yung mga inaani ng local farmers natin. Dahil sinabi po natin, itong bigas na po nito, ito po yung binibili mismo ngayon na worth 33 pesos kada kilo. Sana nakinig po siya dahil bibigyan lang po ng subsidiya ito. Pero the same rice po, kind of rice ang ibebenta. So ibig bang sabihin po yung 33 pesos na kada kilo ngayon na ibinebenta ay panghayop lang po ba? Yung ba ang turing niya sa mga tao na bumibili nito na alam natin na halos diyan ay nasa laylayan ng lipunan? Hindi po maganda sa bibig mismo ng Pangulo na itong kinakain na bigas na worth 33 pesos ngayon na gagawin 20 pesos, eh panghayop lang.
Okay.